Sino nga ba ang makakalimot sa itinuturing na bilang isa sa pinakamalakas na bagyo sa buong mundo, ang Typhoon Haiyan, o mas kilala na tinatawag ng Pilipinas, ang Bagyong Yolanda o Super Typhoon Yolanda. Unang naglandfall ang nasabing typhoon madaling araw ng November eight, twenty thirteen sa Eastern Samar. Taglay nito ang napakalakas na hangin na umaabot sa three hundred five kilometers per hour at nagdulot ng mahigit pitong talampakan na storm surge sa Tacloban City na pinakamatinding nasalanta ng bagyo. Sinasabing anim na beses naglandfall ang bagyo sa iba't ibang kalupaan ng Visayas at nag-iwan ng napakatinding pinsala. Sa tindi ng hagupit nito, umaabot ng six thousand three hundred daan ang nasawi, habang nag-iwan naman ito ng katakot-takot na pinsala sa maraming lugar sa Kabisayaan. Tila winalis ng bagyo, lalo na ang mga bayan ng Tacloban at Basey Samar. Nagkalat din ang mga bangkay dahil dito, umabot sa mahigit kumulang ninety-five point five billion pesos ang naiwan itong kasiraan. Ngayong araw ay pupuntahan natin ang isa sa mga barkong nadagsa dito sa Barangay Anibong, Tacloban City.
Ng alon.
Naano sa, naano sa kalsada.
Lima sila.
Pinto pero wala naman itong tao.
Yan.
Oh, walang tao.
Sige. Kaya,
At this moment ay nandito kami sa hotel kung saan ay galing kami sa private hospital ng uh, Saint Paul's. Oo.
Divine Word Hospital.
Oo. So, bali, nag-aantay lang kami ng ano namin, sa doktor namin. So, habang mga anong oras? Alas dose.
Mamaya pa. Ah.
Uh, mamaya pa, dito sa Tacloban, maglilibot around in Tacloban. Na lang, sana abangan nyo yung pupuntahan namin. Siguro, pasyalan din doon. Magandang view. So, let's go. Bye!
At this moment, habang pababa kami ay may nangyari sa aming nakakakilabot dahil
Ayan, elevator.
Ah,
Morning!
nung pumasok na kami sa
<laughs>
sasakay kami ng
elevator ay bigla na lang may nagbukas ng
Nasa fifth
elevator.
pinto na wala naman itong tao sa second floor.
floor pa. Elevator.
Yes. Tara, bubukas na.
<laughs>
Po.
Pa pababa?
Ah, sige.
Mamaya na lang kami.
So, mamaya kami sasakay dahil puno pa yung elevator.
Dito ay masaya lang kami ng asawa ko habang kumukuha ng mga video.
Go!
Ready ka na ba?
Yes po. Balik tayo sa ano. Ayan na, nagbukas na. <laughs>
Let's go! So, bababa tayo. Punta tayong ground floor.
Ayun oh. Ground floor kami.
O bakit tayo bumababa? O tumataas?
Nung
Una, nung bumukas ang elevator ay meron pa itong tao. Bumaba sa fifth floor ang taong ito, pero dahil kami ay pababa sa ground floor, kaming dalawa na lang ng asawa ko dito.
It's uh, three, two, one.
Tumunog yung pinto pero wala naman itong tao.
Oh, walang tao.
Sige lang.
Close
Bumaba na din dahil ano daw.
Na. Walang tao.
Ah, going, down, down, down.
Going down.
Medyo kinabahan ako rito pero binaliwala na lang namin itong mag-asawa para kalimutan lang yung ganitong pangyayari sa amin.
Let's go!
Di ano yung sasakyan natin? Nandito na kami sa labas.
Sasakay tayo papuntang ano?
Hindi natin alam yung pangalan.
Anong pangalan nun?
Makikita nyo guys mamaya, surprise.
Abangan nyo na lang guys.
Ah, alam ko, alam nyo din to eh.
Sasakay tayo ng tricycle.
Very iconic.
tapos,
Tricycle ba di or ano? Multicab? Ano yung dapat sasakyan papunta doon? Ha?
Opo. Let's go!
Let's go! Wow!
Wala kita nagba-vlog pero <laughs> ayan, sakay kami ng tricycle.
Maray pa man
<laughs> sixty daw, sixty daw ang ano, bayad.
So let's go!
Let's go! Alibong, no?
Anibong.
Alibong.
Anibong.
Ano ba itong barko dito? Kuan? Ginhimo la, no? Pinatuyo. Daan talaga yung
Ah, ginutod
Ano, ano dito, ang kargo.
Ah, ginutod na lang niya?
Ginutod na kada Kada ito hapot nga han.
Ah, okay.
Kalsada na nga, ganas na ano nga.
Yung kanila ubos-ubos.
Oo, gawas lang kalsada. Eh kumbaga, ito kalsada, na kaniko diyan din eh, kuan.
Ay, alis na nga yan.
Nga.
Ah, so, Akala ko yung barko na yon, ano, sinadya na ipagawa.
Ginanas na lang ito.
Ano pala yon?
Oo.
Parang totoo, totoong barko na ano na.
Barko yun. Pinutol na lang.
Pinutol na lang ngayon. Ayan guys, pupuntahan natin yung barko na yon dahil pinupuntahan din ng ibang mga ano gustong makapasyal kahit papaano. So puntahan natin habang nag-aantay tayo <laughs> ng ano sa ospital. So abangan natin. Sabi ni Kuya, yun daw yung barko na ano, totoong barko yun, hindi yun pinagawa. Kasi nung panahon ng bagyong Yolanda, yun, nadagsa yun.
Ano yung barko papunta.
Ng kalsada.
Oo. Di ba kuya, ito nga mga barko nakada na ito didadaan ako ah.
Hindi ah. Diyan sa
Javier?
Yeah, Pierre?
pier. Nasa dagat talaga yan.
Ah, oo.
Paglakas ng alon, inanod.
Na ano siya, inanod sa kalsada.
Lima sila. Iba-ibang lugar.
Lima yung na ano, ano, nadagsa dyan.
Diyan sa may Rawis, Anibong Rawis, na ano na yon.
Oo.
Yung iba na nakuha. Ito lang hindi nakuha. At saka yung doon sa may D S at saka sa may dalawa sa may D S.
Ah, maraming barko pala.
Hindi na nakuha. Na ano lang. Sinunog na nga lang yung iba doon.
Yung ibang barko, no?
Ah, okay.
Ayan guys.
Punta,
Pero yung iba na ano,
tanggal na.
bali yun lang yung isa na nilagay dun para gawing pasyalan, ano.
Oo.
Hindi na siya tinanggal. Akala ko bato yun. Hindi pala bato yun.
Oh, ako din akala ko.
Ginawa na lang ng hagdanan na bato siguro.
Ah,
Oo.
Yung barko talaga yan.
Pero barko pala talaga yun.
Video sinim.
ah, M V Jocelyn pala.
Yun.
Oo.
Sana kung buo pa yan, ano, mas magandang tingnan siguro yung barko na yun.
<laughs>
Pero hindi naman pwedeng ano yun, naka, nakahilera lang dun.
Oo. So, kailangan ayusin.
Oo.
Yeah.
Di ba may mga barko pa din niya nga mga dagsa, di ba? Daan.
Wala na.
Wala na, no?
Pero mga maliliit lang naman na mga barko yan.
Oo.
Kasi mga kartos lang siguro yan.
Mga kargos lang yung mga yon.
Ah,
Sige. Ayan guys. Uh, papunta na kami. Ito yung way namin. Ang lugar rin nga tiga di Alibong. Alibong. This way is papuntang Alibong. Pupuntahan natin yung barko na nadagsa doon at ginawa ng pasyalan. So try nating tingnan. Hindi pa kami nakakapunta doon, kaya sinubukan namin ngayong araw. Siguro <laughs> sa init ng panahon ngayon, kaya ba, kaya mo ba, May?
yes, kayang-kaya naman.
Alas nuwebe pa lang naman, mag alas diyes na.
Oo.
Palipad lang tayo ng drone tapos check the view. Ayan, mga abandoned house na yun. So, ayan, may mga barko doon, oh. Ah, may tumingin, mga suka dito. Mga ganyang barko nandyan lang sa tabi.
Oo, ganyan lang.
Kaya nung kasagsagan ng bagyo, nadagsa yun dito. Di ba? Yun, yung mga barko na yun, oh, laki.
Alright. Malapit na tayo guys. Uh, ginagawa yung ano dito yung uh, uh, five minutes.
Ito na yun.
Five minutes. Dito na. Malapit na tayo. Oh, may, may pulis. Hindi mo makapasok dyan. Ayun. Yan. Ayun na guys. Ah. Ayan, mami, bayad na sixty.
Para may bayad yata.
<laughs> May bayad.
Ah, okay. May bayad siya. Sige. Kaya,
Thank you,
Barangay yata.
ah, ah.
sir.
Salamat.
Sir, <laughs> tanong. Sir, makakadala kami nga da. May bayad po pagkuhan. Ah, thank you po. <laughs> Salamat, sir. Magpapapicture, video. Ayan, guys. Nandito na kami sa may barko na nadagsa nung panahon ng Yolanda.
Hi! Yes, so ngayon guys, ah, medyo matagal na panahon na rin tong um, barko na nandito o pasyalan na ginawang pasyalan.
So,
So, eto yung barko na nadagsa dito nung kasagsagan ng Yolanda. So ngayon, ah, yan na siya, ginawa na siyang ah, parang pasyalan na siya.
Yolanda. Parang pasyalan. Oh.
So tingnan natin kung ano yung nasa loob.
Tapos magpapapicture tayo sa taas. Ah, may, may ano pa, may watawat pa ng Pilipinas. Ini, ayun, oh.
Oo.
Oh, diba? Ang ganda. Sige, tara.
As in,
Ano may?
guys, ito talaga yung totoong barko.
Ang laki ng barko, no?
Ito talaga yung totoong barko. Oh.
Totoong barko ba? <laughs> Paano, paano?
Totoong barko talaga, hindi siya semento na ginawa or Sige, atras pa rin para makita.
<laughs> Totoo talaga. Hindi siya sinadya. Oo. Hindi, para makita yung view.
Ah, ganito lang pala.
Ganyan kalaki may, oh. Yung flag natin. Ayan. Ayan yung mami ko, oh.
Imagine din, nung panahon ng Yolanda, eto, na ano daw to na napunta dito sa kalsada na siya.
Oo, malapit na siya sa kalsada. May, ayan, kalsada na yan. Dinadaanan ng mga sasakyan.
Oo. So, ibig sabihin, ganun kalakas yung ano, impact.
Di ba sabi ni Manong, eto, malapit-lapit pa to sa kalsada.
Oo. Tas inano lang siya, parang,
Inano na lang. Binaba na lang to. Alright.
grabe.
May punta tayo sa taas.
Ito pala yun.
<laughs> Punta na tayo sa taas. Tapos palipad tayo ng drone. Ayan guys, tara, puntahan natin. Dito tayo.
So,
Ayan yung hagdan niya dito. Ayun, oh.
Oo. Pag pinutol na nila yung barko, no?
Oo. Ito pala yung view dito sa likod. Ayan, yan yung dagat. Andyan yung mga barko na yan. Yan yung pier nila sa Tacloban.
Oo. So,
Tapos dito dumagsa yung... Isipin nyo kung ganito kalaki. Ito sa ano lang to, sa unahan lang to eh.
yung barko,
Yung ano niya, yung kalahati.
oo. Pinutol na daw, sabi ni Manong, oo.
Nandun pa yun. Oo, hanggang dito lang siya. Ginawa na siyang ano, pasyalan. Diba? Kami, tara, dito tayo. Tingnan nyo. Dito pa lang makikita natin. Basahin natin. Mount ah, M V Eva Jocelyn is only one of the eight marine vessel push inland here in Barangay Anibong. Anibong by a giant six meters in high storm surge goes by the thirty-six three hundred seventy-five kilometers winds of Super Typhoon Yolanda, international name Haiyan. Yolanda is the deadliest typhoon ever recorded in Philippine modern history and the strongest to make landfall on Philippine soil. Unveiled on November seventh, two thousand fifteen, two years to the eve of the Typhoon Yolanda's dis- devastation of Tacloban City. Ayan guys, eto tinayo siya noong two thousand fifteen, November seven.
fifteen.
So nagawa na, nagawa na to. Isipin nyo guys, ito yung barko na yon na nadagsa rito. Malapit na to sa kalsada. Kaya ayan, bilang ano, bilang pwede nating pasyalan, ginawa na siyang pasyalan yung barko na to para makita nyo kung kumbaga hindi mabubura yan sa alaala na ang bagyong nangyari dito sa Tacloban. Dito tayo sa taas. May kaya mo yung init?
Yes!
<laughs> Ayan guys, punta na kami dito.
Oh my God! Ito yung barko na yun.
<sighs> Mi, saan yung punta mo? Punta ka ng Cebu?
Punta tayo ng Cebu.
<laughs> Punta ka ng Maynila?
So, ito yun, guys. Hala, ito pala yung barko na nadagsa.
Oo. Ano, palipad tayo ng drone?
Yes.
Ayan guys, eto na yon yung barko na yan. Dinadaanan-daanan lang namin dito yan eh.
Oo.
Dumadaan yan sa akin mula sa Catbalogan, papunta dito sa Tacloban.
Dito sa Tacloban.
Tapos nakikita lang namin tong lugar na to kaya uh, hindi na namin, hindi na kami nag-action ng panahon, pinuntahan na namin.
Pinuntahan na namin.
Ayan mga ila.
Habang may ano, may oras pa naman.
Oo.
Isipin natin, no, ito yung barko na nadagsa rito. Ang sabi nila, itong barko na to, mas ano pa yan dito sa taas. Pero hinila na lang dito, nila dito pababa para hindi makaperwisyo dun sa daanan. Tingnan, kung makikita nyo, andan yung mga daanan na yan. Kasi yun yung ano, daanan ng mga sasakyan papunta sa Tacloban o paalis ng Tacloban, papuntang Samar. Yan, yan yung mga daanan na dyan. So, para hindi makaabala yung sasakyan na to o yung barko na to naka, nadagsa rito ay inusog nila dito pababa. At hanggang sa nandito na siya, hindi na siya tinanggal at ginawa na siyang pasyalan. So, ang ganda ng mga history na nakikita natin, although naka, may epekto ito ng ano, uh, syempre yung bagyo, hindi naman ganun ka ano, no, uh, eh, kumbaga may history talaga na masakit para sa ating mga taga-Samar, mga Waray na nangyari ang ganitong bagyo. Kumbaga history na siya. Hindi na siya mawawala sa mga Waray nun na kagaya natin, kagaya ko, mga Waray nun, uh, magsisilbi siyang memories na nangyari dito sa Tacloban. Dito tayo, Mi. Ayan, kung mapapansin nyo guys, di ba ito yung barko na to na nadagsa rito sa lugar na to. Uh, sabi nila may mga kabahayan daw dito na syempre yung mga kagaya nito, may mga bahay dyan dito, mga nakatira dito. Uh, syempre sa lakas ng impact ng bagyo na yon, malaking barko yan na nadagsa rito. At ang sabi may mga bahay daw sa lugar na to. At hindi natin alam kung may mga may mga oh, may mga namatay dito. Syempre yung mga nakatira sa lugar na to, ah, siguro hanggang yun, hanggang doon yun. So kung makikita natin guys, etong mga to, yan, yan yung mga kandila na pinagtirik nila ng kandila para sa mga namayapa dito sa lugar na to. Ayan, dun sa may gitna. Uh, sana maging tahimik yung ma, anong tawag nito? Maging mapayapa na lang kanila kung nandito man sila. Maraming nagtitira. Siguro yung mga pamilya nila na hindi na nakita, dito na naman, dito na namatay, kaya pinagtitirik nila ng kandila dito.
Hindi na nakita.
Ano, bibidyo natin.
Ayan, yung barko na yan.
Hi guys!
Ayan guys.
So ngayon, tapos na naming puntahan yung itong M V Jocelyn or Eva Jocelyn.
Itong barko. M. Eva Jocelyn.
Eva Jocelyn na napadpad dito sa ano sa may uh, baybay ng Tacloban.
Baybay ng Tacloban o tabi.
Tabi ng Tacloban dahil dagat yung nasa likod.
Oo.
So napunta siya dito sa may ano, medyo may land area. So ayun. So nalibot na namin, nakita na namin. So ginawa ng ginawa siyang parang pasyalan na ngayon.
Sana maging mapayapa na rin yung mga nawala na mga pamilya na nandito. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye! Thank you for watching. Kaya pagising mo sa umaga, huwag mong kalimutang magdasal sa Diyos and always be thankful.